Hi guys.
Tambay sa kanal.
Hi, hello.
Let's eat buffet.
Buffet. <laughs> Kain niyo ko.
Let's eat buffet.
Kain niyo ko sa kamot.
Ara, dagi na tagkuang kamot.
Kakasang kamot ko.
Hello guys. Ari gali ang akong sudan oh.
Ako lang ng taklob. Ako lang ng taklob.
Oh. Chorizo batuksi. <laughs>
Nagpabol. Kaon kita bul na pangwakal eh.
Kain mo na kanon. <laughs> Chorizo batabo.
Nagatakilid ng pang-record daw.
Kita kilid man gid tuod.
Sige, ang tindog sang ano, katakilid.
Kaya galubong ang ano no? Galubong ang ano.
Kaya na ko ta kanon gay. <laughs> Kuha na mo di chorizo di patutay oh. Mga pinanubol <laughs> kami. Pero wag kayo guys.
Grabing kami.
Naka-verify na kami. Tama na, tama na. More dots na kami balang araw. <laughs> Gani.
Yes. Pakabakal na kami sinisang ano, White House.
Makabakal na kami isang. Yeah. Kain, kain, kain.
Yaman ko niyo.
<laughs> Uy, Rusi.
Di ko naman ulan na naman. <laughs> Umulan ni Hali, wala gini karon salon-salon.
Bit-biton. Bit-biton na, Rusi ka.
Hindi ako nang siya.
Ha? Di ka sa chorizo?
Wala pa naman naginabrihan, nagpakasapos.
<laughs> Mag-ubo na wala tatlo mo.
Nagmamos. Nagmamos na sa katsuriso, malubo, nabrihan na maulan.
Ara na ulan.
Grabe daw na.
Oh, chorizo mo. Wala pa kasugod ka. Ulan. Hindi ko ang chorizo mo.
Nagkuha na ako.
Isa pag ito.
Hulat ka bala. Paligid na ka rin.
Hindi ka manginaot na maulan na.
Puta na, okay ka.
Nang maulan na gid kinaot pa kamo.
Nami galit ya boy mura nagailig kung kan ano galing.
Ah.
Uy, di ko yung butang ang kanon ko. Ano ito, hindi ko mapinggan na.
Namadumlan ko.
Oo.
Busog na ako sa kadlaw.
Magkasakitan ta ni karon dyan sa obra ta.
Kaon ka.
Puro hangin.
Na maulan bala. Ano sila yung aling kami sa may pagpapa.
Guys, mga mayamanin kami.
Lang niya sa gang.
Sudan na mo. May adobo kaming baboy. At saka manok. Last week, adobo din.
Salamat, classmate.
Thank you sa na-provide ng ano ng pagkain. At saka sa may-ari ng banig.
Uy! Gano'n man salo, di ba lang mga pit?
Humapon din pisli. Humapon namin pisli.
Ay, aris. Ang sakit ng tiyan ko, Rosie.
Uy ka nami pa di pre nga ano, iligon niya oh.
<laughs>
Gusto mo wala na ilig yaw.
Sakit ang puwet ko. Argoy, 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 argoy. Hindi ko to.
Gusto mo adobo, te?
Ha?
Adobo. Baboy?
Buwa?
Baboy!
Amo lang sa akong win. Wa ko makajutay.
Kaya magulan.
Guys, adobo nga baboy.
Wala pa kami natapos kaon.
Buhay ko nagambay nga jutay. Ang bago makaon ka te adobo, wala ko supo na yung jutay.
Gusto ko sa amo niyo ano ng tamis pala kay na.
Feeling ko pala daw ng construction. <laughs> Daw nag...
<laughs> Sabi ko gusto mo sabi niya batok.
<laughs> Hindi na magkadlaw kaya nabusog na tasang
Ay, sabi
Feeling ko na nag-construction kami pala bago lang kami ka-out.
may supit.
<laughs>
<laughs>
Tapos yun na to, isa ka dingding. <laughs> Construction wala.
Kita mo na wala pa.
Naman lang ako. Ay, mo to tiga na sa bintana. Tapos na.
Pangliha.
Kaya
Pangliha.
Gabi sa kabintana, isa ka gres, iyawa ka takod.
te pamalansa gani.
Baka meron.
Do abelon.
Tatlo ka oras.
Nagitugay na makatapos daw.
Perde tanang kumpanya sa imo.
Kung nagbike sa oh, mabike man sa guro ay. <laughs>
Grabe.
<laughs>
Hindi kaya ang ari balaw argoy.
Bala nyo guys kung sinubuli matapas.
Yan, ayan.
Ano? Buga mo
Kayo, wag kayo. Oh, mayamanin kami. May coke, may coke. Tapos pag abot sa balay. <laughs>
Di ba na lang adobo ko na?
Kaya, kaya ko daw lain na.
Oh, ayan. Isa pinak.
Hindi yun ang balsang insect ako. Ano sila yung ginakatla nyo? Hindi ni joke.
Tahong ko lang ay bakal ang steering wheel.
Ano?
Steering wheel panglugay na.
Steering wheel pala ang manibila.
Steering wheel pa. Abi ko galing ka rito na.
Ay!
Ay, lagi manubila ang steering wheel.
Ano sa English ang manibila?
Akala yung abi ko galing kay wheel ka rito.
<laughs> Steering wheel. Matang para ka na maubot ako pagkaon.
Sige. Iba niya, wala kaunon.
Dinatag mo lang yung pagkaon na mo, wala kami kwarta.
<laughs>
Ano gani?
Wala kwarta, pero mabakal sila sa lakyan.
May pa din.
Grabe sila, no?
May pa din sa Singapore, may nagapangatag pagkaon. Pero sa Pilipinas, ni mangayo ka. Balong ka pa na nila din ang imong pamilya. Kaya nga nagapangayo-ngayo ka. Way ka gaobra.
Oo, hari ka katinambay, wala ka kang ano.
Oo.
Emote, no? Emote. Grabe.
O dere dere ginahatag lang ang pagkaon.
Problema pa kung sino madala puli.
Naman mo naman ang kayo banig ni Joe.
Ay, tsura. Ay, tsura ni Joe.
Uy! Dito ba na ako? Dito ka.
Joe, pasensya na sa banig mo ha.
Wala!
Lagi sa kakit niya.
Dito ka. Ay!
Naku, naku, hindi ko subay. Naupon ng sapatos mo na, oh.
Yeah.
Share na bisang kanon. <laughs> May ka nagakuha kanon.
Gusto mo pa tayo? Puro na lang sa dali mo.
Ah, hindi ko pagwantal.
Hindi lang na parang magdulang stress yung pagpuli mo. Tutuan mo ka ulit.
Gani.
Abi mo, geng, kagabi na niya. Punto mo lang nakadamo yung geng niya ay. Kanon ko.
Grabe na gina yan.
Uy, nag-uga ka nung isa ko gabi.
Una, una pa ko na ya. Excuse me. Tindog na ko niya dason niya ah. Tamaran ko gano'n.
Sino ba namin malipay magkaon?
Amo na ganing ginambal ko sa imo siya. Kung ano ka na, ano ka na, stress ka na, hindi ka na komportable, halin ka na lang.
Gani.
Sila mas sa akin. Pawala ko.
Ay nang daw wala ka bala kapahuwayan da nga bisan do jutay lang obra mo, magaan lang obra mo, pero ang
Pwede ka kabudlay pa ng oh, nagataliti na.
Kaya ko nga i-divide sa obra ko.
Ros nagataliti.
uy, di po nagaulan na.
Hmm?
<laughs>
Buti itong ko.
Matuluan na ako. Isunod na kanon sa iyong mga Tupperware.
Nang sa iti habol na naman eh kanon na pinagaba lang.
Gani.
Arang na.
Hindi na. Hindi na.
Abriyan na, abriyan na. Kami ng puno. Kadami na dito ka pusto na mo.
Hindi pa ni magulat. Ay. Uy! Pakiitaklop niyo?
Ba mo gina mo.
Ano magkapaan ko sa mula.
<laughs> Walang batyag mo lang.
Dali na ba siya buwang sa mula? <laughs> Aray.
Tsaka kasunat man.
Uy, ganun kung sini ho. Ang adobo ro dala na.
Pinagaba.
Ito aliwat Rose. Patay kalamay.
Oo, adobo dala na.
Ano ba nang duman sa adobo?
Paglanggaw.
Hila ba?
Pagkalamay namin.
Bahala ka mo. Hindi nyo na pag hinusulan, boss. Hindi ka magmuno-muno. Tani na nga yung adobo ba? <laughs> Kain!
Oy!
Kain.
Sige!
Umuulan kasi.
Bigay niyo na lang. Ara, away na sang plastic gali.
No. Kaya lang ang ulan, nagdako na.
Dali lang kay kuha ko gang basura.
Eh, eh, ay po oh.
Basura na?
Yung basura na lang eh.
Ay, wala.
Ako.
Pwede sa gailig ko.
Gani man no.
Pwede ka pang ginawa eh.
Ara gamay mo siya sa basura.
Din.
Undak ng ulan, basa-basa kita din. Hey guys, bye!
Bye-bye kamo.
Bye! Thank you.
Bye.
Today I gain a lot of dollars.
Money.
Three days I will gain again a lot of dollars.
Another.
Kasi karoon dudoy may mga utang na sa'yo. <laughs>
<laughs>